Family Saya. So ito, kakatapos ko lang sa dentist. 2 weeks ago na after mabunot yung wisdom tooth ko. At ito, super galing na. Pinaalis ko yung tahi. So update ko lang kayo. Okay na. In 2 weeks, pwede na raw ako magbuhat. So, let's start the exercise. <laughs> Tomorrow. Puro na lang tomorrow. And nagpa-cleaning na rin ako. Ayan. Hindi lang masyado halatang nagpa-cleaning. Yellow teeth kasi ako. Saka nagpapasta ako. Yung other wisdom tooth ko dito sa left side, meron na siyang cavity. Hindi maabot ng toothbrush. Pero hindi kasi siya kailangan bunutin kasi diretso naman yung tubo. And nag-meet naman silang dalawa nung dito kong wisdom tooth. Saka pinaayos ko na rin yung retainer ko. Nasa loob yung retainer ko. Actually, hindi pa ganun kaganda yung pagka-brace ko. Ayan, nakikita niya, oh. Medyo open pa, open bite pa. Tagal-tagal ko nag-brace, 4.5 years, pero hindi siya naayos. Hindi ko na babanggitin kung sino yung dati kong dentist. Hindi na ako bumalik sa kanya. <laughs> Kahit siya gumagawa ng retainer ko, sa kanila ko na lang pinaayos. So, sabi nila, after 2 years daw, pag nag-brace ako, mga 2 years daw para maayos. Pero kailangan kasi magbunot eh. Magbunot dito ng dalawa. Nung bata kasi ako, natatakot ako magpabunot. Actually, yun yung advice sa akin. May kasalanan din ako. Ayaw ko magpabunot before. Pero ngayon, matanda na tayo. Gusto natin ma-perfect na yung teeth natin. Nasa akin kung gusto ko magka-brace or hindi. Pero syempre gusto ko, hindi pa siya masyadong close. Pero saka na lang, mag-iipon muna tayo ng pang-brace. Babalik ako after, uy, hindi ko, sabi niya 1 to 2 days daw. So, tingin ko, balik ako after na lang. Siguro, next week na lang again kasi may trabaho pa ako. Ang day off ko is Saturday, so much better yun para hindi ko magamit ang leave ko. Or might be, pag may pasok na sa office, alam niyo naman quarantine pa, so sa bahay lang tayo, sayang din yung gas. So siguro I think next Saturday na lang. Update ko kayo kung kamusta yung ginagawa ko ngayon na denture muna. Mag-iipon na rin muna ako ng pang implant natin. <laughs> Saka mag-iipon ako ng lakas ng loob. So, thank you guys. Kung nagustuhan niyo yung video na to, huwag kalimutan naman mag-subscribe, no, for more updates. And thank you so much for watching this video. Bye guys!